Hindi yung kasikatan ni Jesus, hindi yung kapangyarihan niya, hindi yung kung anumang kaya niyang gawin ang magpaparangal sa kanya, kundi yung kung paano niya nailapit ang mga tao sa Diyos at kung paano niyang naipakilala ang Diyos sa mga tao. Para bang ito ang basihan ng pagiging successful. Kung gusto mong sumakses sa buhay, ipakilala mo ang Diyos sa mga tao. Kahit pa, no, sabihin na natin, halimbawa sa mga magulang, kahit makapagpaaral ka ng doktor, lawyer, o kung anumang mga propesyon, kahit may anak ka pang mayor, o kaya senador, o presidente, pwedeng tingnan ng mga taong pwede kang kainggitan at ipagmamalaki mo talaga yan. Pero hindi yan ang sukatan. Ang magiging tanong kung sa ating ebanghelyo, bilang magulang, naipakilala mo ba ang Diyos sa iyong mga anak para talagang bago ka man lang umalis sa mundong ito, pag dumating na ang oras mo, masasabi mo rin na, Lord, okay na, nakilala ka ng aking mga anak, nailapit ko sila sa iyo. Pag ganon, yun, pwede kang sabihang sumakses ka talaga sa kung ano man ang estado sa buhay. Kung magulang ka, anak ka, empleyado ka, mamamayan ka, yun ang magiging basihan para tayo maparangalan pagdating ng oras natin. Amen?